Hello mga Katinders! Naging busy si MommyTind's today kaya ngayon lang ako nakapag-upload. So ang lulutuin ko ngayon ay spaghetti. Ito na yung aming snacks and dinner. So wala akong giniling kaya itong longganisa ko ay ginawa kong giniling. Itong aming Pork is Best longganisa. So chinap-chop ko siya kaya naging ganyan. Ayan, niready ko na to. Gawin kong creamy yung aming spaghetti. So, tomato sauce, meron kaming all-purpose cream, at yung cheese. Divide into two kasi nga, yung isa para dito sa Nestle cream and isa naman para sa spaghetti. So, wala akong butter. Instead, ang gawin ko ay star margarine. Ayan, kompleto na mga katinders. At hinihintay ko na lang maluto yung aking noodles. Okay? So, ano ba ngayon? Nasa Wednesday. Ayan. Happy New Year in advance mga katinders. So, eto, niluluto ko tong pasta. Kaya pala medyo mahal si spaghetti, no? Kasi hindi siya ganun ka-instant lang talagang maluto. Kailangan mo pa mag-exert ng effort. Ayan, hulog. Kaya medyo pricey si spaghetti. So, lutong bahay lang naman to. Lutong MommyTind's lang to. Pagkatapos nito ay luluto ko na tong sauce. Ito ay longganisa. <laughs> Chinap-chop ko kaya naging ganyan. Para na rin siyang pork giniling, mga katinders. Improvise lang si MommyTind's kung ano lang yung available dito sa aking bahay. So, ginisa ko siya ng bawang at sibuyas. Yun lang nilagay ko. Okay, so maya-maya ilalagay ko na tong hotdog pag medyo okay na itong longganisa. Itong giniling ko na pork na longganisa. Lagay ko na tong hotdog. Ayan. Ayan. So, halo-halo ko lang. Ayan. Kaya pala medyo mahal talaga si spaghetti kasi matrabaho talaga siya, mga katinders. Pero after naman, maluto mo to ay napakasarap, no? Parang <laughs> success. Parang, ano to eh, special ito. Special kasi kapag inihain mo itong spaghetti sa family mo, di ba? So, Christmas naman ngayon. Ayan, kaya special tong aking luto.
Ayan, luto na yung hotdog at yung aking giniling. So, lagay ko na tomato sauce. Ang gamit ko ay Filipino style round. Ayan. So, dalawa ang ilagay ko para medyo marami-rami. Kasi 450 grams yung aking pasta. Ayan, mga katinders. So, haluin ko lang ha kasi napakahirap mag-vlog habang nagluluto. So, ayan na, haluin ko na. Tapos, timplahan ko ng pepper. Ayan, pepper at konting salt. Ayan, para maging creamy, lagyan natin ng margarine kasi wala akong butter, Nestle cream at Alaska Evap. So, gawin ko muna mga katinders. At ang hirap mag-vlog pag <laughs> isang kamay lang ang gamit. Wait lang, wait lang. Ayan, para maging creamy, lagyan natin ng margarine kasi wala akong butter, Nestle cream at Alaska Evap. So, gawin ko muna mga katinders. At ang hirap mag-vlog pag <laughs> isang kamay lang ang gamit. Wait lang, wait lang. Ayan, margarine yung gamit ko. Ayan. Adjust natin, medium lang yung heat. Ayan. Tapos, lagay na natin tong milk. Ayan. Para maging creamy. Creamy, ay. Ubusin ko na lang. Ayan. Ayan, halo-halo na sila. So, ganun-ganunin lang natin. Ayan, halo-haluin lang natin ito. Tapos, Nestle cream. Para mas maging creamy. Ayan. Tapos, lagyan natin ng cheese. Ayan. Ito yung aking creamy spaghetti on my own version. Ayan. Kain tayo, mga katinders. Ayan.